Natupok ang isang residential area sa barangay General T. De Leon sa Valenzuela City kaninang madaling araw. Ang mga truck ng bumbero nahirapang makapasok dahil sa magkakadikit na mga bahay. Vel Custodio sa detalye live.
Noel, 5 oras inapula ng mga bumbero ang nasunog na residential area dito sa General T. De Leon, Valenzuela City, kung saan nasa 30 pamilya ang nawalan ng tirahan. Kita sa malayo ang apoy na lumamon sa isang residential area sa General T. De Leon bandang 1:30 ng madaling araw. Gawa sa light materials ang mga bahay kaya mabilis kumalat ang apoy. Pahirapan din ang pagpasok ng ilang fire truck sa lugar dahil magkakadikit ang mga bahay. Kasama sa nasunugan ng 20 taon ng residente na si Aling Gina, wala na raw siyang naisalbang gamit dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy.
Pati po yung ID ng 4Ps namin, nadamay pa po sa sunog. Kasi ilang taon po na pinaghirapan ng mga anak ko, makatayo lang po kami ng bahay. Ngayon, naano lang po ng apoy. Pinag-ipunan po ng mga anak ko ng ilang taon bago kami nagkabahay kasi dati po nangupahan lang kami. Sana po matulungan man lang kami kahit man lang po ang bahay namin maitayo.
Nalapnusan na ng balat ang lalaking ito habang sinusubukan niyang lumabas mula sa nasusunog nilang bahay.
Time na aalis na po sana kami sa taas, natuluan na po ako nung, ano man tawag doon, yung nasa kisame po. Sa una po, sa likod po, yung ano, meron tayong first degree at second degree po sa baba. Then sa kamay po, siguro po nung humawak po ako dun sa ano, para humanap ng kapitan. Then yung sa paa naman po, natuluan po yung kaliwa, pero yung kanan po nasugatan lang.
Ayon sa inisyal na datos ng BFP, nasa 20 bahay ang natupok ng apoy. Sa evacuation center muna mamamalagi ang mahigit 100 residenteng nasunugan.
In-inform na natin yung mga taga doon na to come here dito sa Antonio Serapio as an evacuation center. So pumunta naman sila dito. Nakikita mo pa rin mga bata at babae, no? So I think yung mga lalaki more or less nasa site pa sila. They're trying to see what they can save pa muna. As initial, 25 families ang nandito.
May mga pagkain at tents naman na hinanda ang Valenzuela City para sa mga evacuees. Noel, mag-aalas 6 na ng umaga nang tuluyan ng maapula ng mga bumbero ang sunog dito sa Valenzuela. Inaalam pa ng BFP ang sanhi ng sunog at ang danyos nito. Balik sa iyo, Noel.
Maraming salamat, Vel Custodio.